Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa aking mga videos. Ang pag-uusapan po natin ay tungkol po sa releasing ng social pension ng ating mga senior citizens po na ibibigay po ng DSWD, guys. Ayan, so abang-abang na po dahil itong December po 2024 po, ibibigay na po ng DSWD ang mga payout or cash aid po ng ating mga senior citizen po sa December po. Ayan guys, so para po ma-check po natin kung kailan po yung schedule ng inyong munisipyo, meron pong tingnan nyo na lang po ang official page, official Facebook page ng inyong mga munisipyo para po sa mga announcement dahil may mga ilang pong mga munisipyo, mga barangay ay nabigyan na rin po ang kanilang mga senior citizens ng kanilang mga social pension. And guys, ulitin ko po, 1,000 po ang makukuha po ninyo per month. Ayan, kung ilang months po hindi po ninyo nakuha, buo po ninyo makukuha yon. Okay, so abang-abang na po sa mga official Facebook page ng inyong mga barangay, ng inyong mga munisipyo, kung anong araw po ang magiging schedule po ng release ngayong December 2024 sa inyong lugar. Okay, again, Merry Christmas po dahil marami po tayong natatanggap ngayong December. Okay, at sana po nakatulong ito. Maraming salamat. Stay safe. Bye-bye.